Hello mga kasigbin! <laughs> Nandito na naman tayo sa ilog ngayon. Part two na po tayo ngayon. At ngayong araw po ay gaganap, gaganap po yung mga kasama ko ng parang batang nineties na rin siya. Tawag po ay paunahan po sila ng langoy papunta sa akin. Magpapaunahan po sila. Ito po ang ating mga kalahok. <laughs> Si Third, anak ni Majimbo. <laughs> Ano masasabi mo sa araw na to? Wala. Ito naman yung ating S K Kagawad, si Algel. Ang ating pangalawang kalahok, si Ipoy, Ikawalawatchi, si Gian, si J L, si Ye Ye Ye. <laughs> At ating last ay si E J. Meron po tayong pitong kalahok. Magpapaunahan po sila ng paglangoy. Tingnan nyo ang kanilang bilis sa paglangoy, mga kasigbin. <laughs> Handa na ba kayo manood? Ready na ba kayo? <laughs> Ready na ba kayo pito? Itaas ang tenga! <laughs> Ready! <laughs> Set! Go! Ala! <laughs> Sino si Ye? Ay! Nauli ka si Ye! O, ah, may katasig ah! Si Jay! Si Jay kaya ang mauuna! Ay! <laughs> Ay! Oh! Ito ang ating winner! Si Jay ang ating winner! Alaga! Si Jay ang ating winner ngayon! <laughs> Mabilis talaga ito nanalo. O, ito ang ating champion. Anong masasabi mo dahil ikaw, ang, ikaw ang nanalo at panis yung mga kalaban mo sa'yo? Napaka-weak nila, no? <laughs> Ang galing! Ha?